Hindi mapakali. May nabili naman siya doon. Chicago. Upo, nakita mo pang katawa mo. Laki man siya mo. Mari, ba na papang nagabidyo? Ayan. siya. Ayan so, guys, hindi <laughs> mapakali guys. Laki ang chon guys. Tanga nga. Ari, ari. Ari. Hala, dapat nga nagbili ako. Tara, bali. Ang put mo. Pero, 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 doon. Next time magbalik tayo, magabila ko ng pangmen size. Ayan guys, hindi ko na video kanina guys yung sa shoes niya eh. Pagdating namin sa sana sa guys, tignan niya na naman ulit yun guys. Tanga. <laughs> Pagbalik namin sa sana sa guys, ano niya na naman yun. O, ayan na nga. Guys, binukulat na naman guys. O, ayan guys. O, tinan nyo. Bili niya yan sa ano. Sa NBA store guys. Sobrang mahal guys. Kung ako guys, hindi ako bibili ng ganyan shoes guys. Kita nyo naman, no? Oh. No? Oh. Hindi mapakali, guys. Pagdating na rin dito, guys, binuklat niya na yan. Ngayon, binubuklat niya na naman, guys. So, Sukat-sukatin niya pa rin yan. Ayan nga, guys. Ayan na nga, guys. Eh, na nga, guys. <laughs> oh, baka madumihan. Huwag <laughs> itapak sa lupa yan. Baka napakan na naman yan sa basketball. Sayang naman. Ganyan-ganyan rin yun, ay. Ang nangyari sa shoes mo ay. Kamukha ni Spongebob Squarepants yun sa harapan. Nag-champion daw yun sa basketball ay. Ewan ko lang kung mag-champion kayo dyan sa basketball dahil dyan sa shoes mo. Ayan guys. Kita nyo yan guys. Kanina guys sa mall. Nungkot niya na yan. Nahirapan siya. Pagdating niya dito guys. Tignan-tignan niya ulit yan guys. Sobrang tagal niya tinignan yan guys. Pagdating. okay oh, kita niya ang gawa niya, guys. Bila ako no. Uh, ah, ulit-ulit. Nagbili ako na small shoes sa next na balik. Meron pa kaya niyan pagbalik? Wala na. Basta sold out na. Meron pa yan. okay oh, kita niya, guys. Hindi mo pakali. Ewan <laughs> ko lang Sanyo kung, kung magaling no? siya dyan magbasketball, basketball guys. Hindi ako sure. Kung baka matapakan na naman yung shoes na yan. Masira na naman. Aray. Pil na pil dyan, guys. Higyan rin akong damit, guys. pang nga lang. Or. Ah. Siya na nga, guys. Hindi mapakali, guys. Oh. Ganyan rin ba ang juwa nyo? Pag nakabili ng ano. NBA shoes. Oh, Or, <laughs> ibu kelas <laughs> <Ay>, guys, <laughs> lagi ibu kelas. tulog kan? Aku nggak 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 oh, nggak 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 jam. Hyper GT Jam. Kaya nga shoes yan. Ito yung sinusot ni Nikola Jokic. Mm, yun nandun kanina. Yung malaking picture doon. Yes. Yung, yung malaking tao doon. Yes. Okay. okay. Yung pogi. Ano? parang ako. Sa ambanda. oh, ayan guys. Kita niyan guys. oh, ayan ang ginagawa niya guys. Nung pagdating na dito guys, walang tigil yung kakabuklat tayo ni sa isanya pang mga detalye. Ngayon guys, kita nyo naman dito kami sa hotel. O, nakahiga, nakasapatos pa. ebang klase guys. You know year, <laughs> <laughs> Diyan ka lang sa baba matulog pag nakasapatos ka pa. Pakali guys. <laughs> nakabili daw siya ng pangarap niya yung shoes tutulog na yan ganyan rin ba ang mga juwa nyo guys ah. hindi oh. guys ganyan rin ba ang juwa nyo dapat mag champion ka dyan ah Pagdi ka daw pa ng champion, ibalik eh. mo daw sa NBA. Pagdi kayo nag-champion dyan. Inamoy okay, inamoy-amoy pa. <laughs> Ay, inamoy <-amoy> pa. <laughs> <laughs> Kasi may juice niya kanina eh. Yuck. Yeah. Yuck. Yeah. Okay. guys. Yan Lebron sana guys ang isa sa pinapamilian niya guys. Pero yan ang nagwagi yung orange. Kung kay Lebron yan pa. Ganda rin sana na. Uy, tigilan mo na yan, mahal. Magkakatingin-tingin dyan. Okay. <laughs> highlighter daw yung shoes mo. Sayo na, anak, anak ko. Kaya, ginabash ka na siya. Oo, binabash ka na. Maganda yung sa gilid niya. Parang star-star mo na. Oh, may star-star star pa uh, daw yan. Oo, tapos highlighter daw yung shoes mo. Patingin nga, ilapit mo nga dito yung shoes mo. Patingin nga. Ay, nabagsak. Uy, oh, highlighter nga. <laughs> Parles na naman yung gilid oh. mo, no? Oo nga. Ano? Kaiba. Kaiba, kabi. <laughs> kaiba. May pa ganyan-ganyan pa. Parang mesh rin yung gilid pa. Yes nga. Aloh, ala. Yan lang yakapin mo pag tulog mo. Ah, <laughs> mo. Mas love niya pa yung kisayo. Yan lang katabi mo mamaya. Oh. pag class <laughs> eh. Ganyan rin ba ang juwa nyo pag nakabili ng shoes sa NBA store? Oo. Oh. Ice cream. Hmm. Napakalila. Nuts. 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 Tama na yan, mahal. Sige mo na yan. Itabi mo na. Itabi mo na yan. Pang ilang inspect mo na yan dyan. naman sunod yung <laughs> GT Cat. Okay. Another 10K. Another 10K. Para 20. Another 10K naman guys. Kita nyan guys. Almost 10K yan guys. Ay, 900 pala. 9,000 ano 500 plus. 9,500. Ano nga to? 9,000. Hindi pa nalagay nyo 9,999. Hindi pa nilang ginawang 9,999 eh. Ano nga? Patingin nga ako ng dalawa na yan. Kung maganda rin. Tunay na highlighter nga yan. Oh, masakit talaga siya guys sa mata. Masakit daw talaga sa mata guys. Okay. Oh. Pinagbaliktad pa guys. So, ayan. Kita niya yan. Hmm. Sige man. Tabi mo na yan. Tama na rin yung kagaganya mo. Uh, Doon <laughs> <Duklasi. laughs> <laughs> ka, ka sa anak oh, mo matulog tabi ko to. Oh, ba klase? Mag-gastis pa ka sa akin na? O, baka mag-gastis mo.